Picture that for life.
Yeah. Bye-bye po.
Saan?
Bye-bye na. Bye-bye ka muna. Bye-bye na mga kababayan, mga kaibigan, at maraming salamat sa inyo. Sa labas na kami. Yes po mga kababayan, mga kaibigan, at sa ngayon dito po kami kumain dito sa taas ng Limani. Ay kumain kami ng rubo kabsa para naman ay mabusog kasi pauwi na rin si Lito, oh, sa kanyang bahay.
Oh, yun. Kaya pala yan.
Ano yun, Lito? Anong nangyari sa ano mo?
Ha?
Anong nangyari sa paa mo?
May tumutusok sa medyas ko. May tumutusok sa medyas ko.
Ha? Bakit tumusok?
Di ba hindi makita?
Baka pako. Hindi, kunin mo yung ano. <laughs>
Sakit. May tumutusok.
Oh, oh, kunin mo yung ano. Kunin mo yung bara. Oh, bunus. <laughs> Ba? Ang amoy naman. Parang amoy perfume ng ano eh. Ito si Lito, nagutom kasi. Dinala ko siya sa Danube. Tapos nagutom. Kaya dito kami.
Hindi ikaw. Hindi ko maubos yun.
Hindi naman ako nagutom eh. Ikaw lang gutom kasi hindi ka nagkakain.
Hindi, may tinik na. Maubos na nga yung tinik niya. Pare.
Asan bang tinik? Ayun, oh, ang laki pala ng tinik ko. Yun ang tinik.
Hindi ko makita.
Malaki. Bakit kaya? Anong kain?
Hindi makita.
Anong favorite mo pagkain, Lito?
Ako?
Hmm. Ha?
Yung manokis.
Ano yun?
Manokis.
Ah, manokis, no?
Hindi na.
Kawawa ka naman, Lito mo. Anong oras ka rito? Anong oras ka rito? Anong oras ka rito?
Hindi na ako nagmedyas. Hindi na ako nagmedyas.
Anong oras ka rito? Dito? Anong oras ka rito? Umaga pa.
Hindi na ako nagmedyas. Tatapon ko na ito. Okay lang.
Umaga ka pa rito?
Oo. Umaga ba ito? Umaga. Kayo pa umaga.
Itong gusto ko yung ano mo.
Pare, anong in-order mong ano?
Ano?
Anong in-order mong kain?
Yung ano, yung kabsa, kanin, tsaka manok, opo.
Tapon ko na to.
Oh, di mo na lang yan. Ilagay mo na lang yan sa baba. Ilagay mo na lang.
Medyas to.
Oh, magano ka, maghugas ka.
Tinik. Yung medyas ko, tatapon ko na. Tapon ko na. Tinapon ko yung medyas, may tinik sa ilalim, masakit. Ang dali.
<laughs> Ano doon pa si Lito, naghugas ng kanyang kamay kasi nagano siya, may tinik daw yung kanyang medyas. Tapos inano niya na yung kanyang medyas. Tinapon niya na. Kaya ito, hintayin natin para kapagkwentuhan ulit ni Lito Channel at ang kanyang YouTube. At narito na siya ngayon na naman, mga kababayan, mga kaibigan. Let's go. Ayan, yeah, picture tayo. Picture kami dito yan. Galing kami sa Danube. Kaya lang, siyempre nagutom. At kumain dito sa Kabsahan dito sa Danube. Oo. Hindi ko.
Tinapon ko na yung medyas ko.
Oo.
Kasi, ika ako ng ika sa paa ko, meron palang tumutusok sa medyas.
Hmm.
Kaya ngayon, tinapon ko na yung medyas. Wala na akong medyas ngayon. May tinik yung medyas.
Ano ba yung pako?
Hindi pa ako parang alambre na maliit ba yung electric wire na tinanggal.
Hmm. Masakit yun.
Sakit, tumutusok. Tinapon ko na, ano.
At least, ano, safe na din.
Oo. Pwede ko kumain to?
Oo.
Anong oras na?
Malapit na tayong ano.
Malapit na kami alas 9 eh.
Hmm.
Darating na yung kasundo ko.
Kanyang channel. Lito Channel. Yan o. Panthers. Lito Channel Panthers. Saan ka nagpagawa ng Panthers?
Doon sa first floor sa Villaggio, doon natin pinuntahan.
Magkano?
May shop doon.
100. 100 ang 100.
Ano?
1 pesos, 100 pesos.
Magkano?
Ayun, nakalimutan ko na. 75 yata yun.
5 real? Mahal.
Mahal.
<coughs> Mahal pala yun dito. Akala ko mura lang.
Tanong ko nga magkano.
Anong ginagawa mo dito?
Kinukontak ko ito magkano
Yung?
suso.
Meron tayong litong pag-uusapan. Ano ba talagang sadya mo pumunta ka rito sa Batha? Lito?
Ah.
Anong sadya mo pumunta ka rito sa Batha?
Hindi, may meeting kanina yung mga kamangyan.
Oo.
Nag-meeting kami ng mga kamangyan ba, mga taga Mindoro.
Saan? Dito?
Kanina. Isang oras kami, ano, ah,
Ah, nagkita-kita kayo. Ibig sabihin, mga kababayan mo yun. Ano yun, mga vlogger din?
hindi, mga kabayan ko.
Ah, mga kabayan. Ibig sabihin, ano ka? Kamanyan ka talaga.
Oo, kamangyan.
Ah, kamangyan? Kamangyan.
Kamangyan.
Ano yun, lokal ba yung pangalan na Kamanyan?
Mga Mindoro yun.
Ah, Mindoro. Yung Mindoro, may ano naman daw, may mga dagat.
Ha?
May mga dagat ba?
O siyempre, galing kang Batangas, dagat yun eh. Barko.
Barko.
Batangas to Calapan City Port, Mindoro.
Ibig sabihin, isla siya.
Ah.
Ah, isla pala yun. Yes, thank you. Ayan na po mga kababayan, mga kaibigan, yung pagkain dito. At nagutom.
Hindi, pagkain natin yan, madami yan, bro.
Hindi, ayaw ko. Ikaw lang.
Hindi, madami yan.
Hindi, ikaw yan. Yan, kumain na po siya.
Magkano ito, bro?
Hindi na. Mura lang yan. 10 lang yan. 12. Yan ang manok. At least nakakain ka.
Magkano ito?
Yan, ano lang yan. 3 riyals lang yan. Gumastos tayo ng ano.
Magkano ito?
Mura lang yan.
Magkano?
12.
Ito lang?
Kaya kumain ka. Pero nakapaghugas ka na.
Hmm.
Kala ko hindi ka nakapaghugas kasi siyempre.
Sarap.
Ah, masarap ba? Yan po, oh. Yung kinain ni Tropa Lito. Sino tumatawag?
Sarap pala kumain si Liz. Kahit hindi ka nakakain mamaya, Lito. Kahit hindi ka nakakain mamaya.
Ano ito?
Ha?
Magkano ito? 15?
Oo, oh, 15.
Di may meron pa akong ano, kulang sa'yo.
Oo.
Hindi. Kulang pa ako ng
Ng 500 riyals. <coughs> Kulang ka pa ng 500 riyals.
Galing mo.
Oh, yeah. <laughs> Nabuksan mo na tayo, hindi. <laughs> Kumakain. Gutom siya. Yeah. Tingnan,
Kumakain.
dinala ko rito siya eh. Sabi niya nagutom talaga ako. Hindi pa daw siya kumain mula kanina umaga.
Pero bakit iniwan?
Hmm?
Bakit hindi iniwan yung t-shirt?
Sino? Sino?
Hmm.
Di ba sabi niya busy siya?
Hmm.
Tinawag siya ng amo niya. Hmm.
Sorry ah.
Oo, no problem. Meron naman tayong pinuntahan.
Ginob Santiago, nung nanonood ka lang, ako ay naririto, kumakain. Kasi umuwi ka. Dahil hindi ka nakakain. Ako lang. <laughs>
Let's go. Yan si Lito.
Salamat.
Ganyan si Lito pag kumain. Na gusto niya masaya siya. Masarap yung pagkain. Yan. Ibukas natin. Akala ko hindi ka na
Mr. Gino, pasensya ka na.
Oo. Akala ko hindi ka na umuwi.
Uwi ako, pasok ako.
Di ba kinabukasan ka pa uwi?
Hindi na.
Ah.
Ito.
Yan. Masarap yan. Makabusog yan. Kumain kami ni Lito. Don't worry. Everybody. Anong kainin natin sunod?
Magkano naman gastos natin doon?
Ha?
Magkano? Tumingin ka rin dito. Ha?
Umaga na.
Oo. Hintayin natin po mga kababayan, mga kaibigan, si Lito matapos kumain. Siyempre, yan, napagod na sa kalalakad. Galing kami sa Danub, doon sa ano, Altakasusi. Di ba? Yan, kaya nandito kami ngayon na sa Batha. Tapos, hindi ko naman siya to iiwan hanggat hindi makarating dito yung kanyang magsundo. Baka mamaya hindi siya masundo. Mahirap na iwan natin yung ating tropa. At baka mamaya makatulog siya dito sa Riyadh, dito sa Batha. Kaya ito si Lito. Hindi naman yung picture mo.
<laughs>
Nakaano rin.
Sino?
Yan, nakaano ka rin, di ba? Nakaraos din.
Salamat ah.
Ay, siyempre naman.
Ikaw, ano sa
At bigyan pa kita ng gift.
Ano?
Bigyan kita ng gift ngayon.
Ano?
At salamat ha, sinama mo ako dun sa ano. Dun sa Danub.
Oo. Ayun lang, ano, mahal eh. Grabe naman kasi.
Kaya galing kami sa Danub. Siyempre, makagutom naman po mga kababayan, mga kaibigan. Kaya ito si Lito ngayon, kumain kami. Kain-kain, pag may time. Hello everybody. At siyempre, magpapaalam na po si Mr. Handy.
Bye-bye.
Maraming maraming salamat sa inyo panonood sa akin. Matamlay ako ngayon dahil medyo pagod. Busog naman, kaya lang pagod si Mr. Handy sa kakalakad dito sa aming pinuntahan.
Yan na.
Diba? Bye-bye!